Siyempre pala yun, hindi makontent.
Hi guys! Nandito kami ngayon sa Kafénaman. At dini kami mag-breakfast.
Para akong buntis.
Ay, ano na lang pala? Brunch. Brunch time na. At ang kanino aray?
Breakfast sa Ninong Andy at sa ano.
Hati na kayo? Ang kanilang in-order ay bangsilog.
Ate kami na ini.
Ang kanila ay bangsilog. Ang akin naman ay spam silog. Tinan niyo ang kapal.
Ayan na nga. Andiyan na si Binay.
Ang kapal.
Eh, andito na.
Spam silog.
Kanya daw yung spam silog. Favorite niya. Siyempre, nagpo-promote tayo.
Classic.
Social ang ano, ang inay, ang kanyang ano, ang
Buffalo, Giraffe, at saka classic.
Oh?
kanyang in-order ay chicken wings.
Teka
Sabay na ikaw,
Ay,
muna ba?
sabay na
hulaan nyo kung ilang piraso naman yung chicken wings. Eh, pagkakadami nun, yun ata ay anim na piraso.
Bago mo kainin, kailangan muna ng litrato.
O siya, gay, picture ay.
Yan.
Gandahan nyo naman ng litrato, lagot kayo kay Kuya mo.
Hindi na kayo nakatanda. Bago kainin ngayon ang pagkain, nililitrato na muna yan.
Ako, ang pangit nyo kumuha. Ang pangit nyo kumuha.
Anong pangit? Sagad akong kumuhat, ako'y photographer.
May baboy.
Ayan, oo. Kita nyo, mas maganda pa ang kuha ko.
O, yan. O. Dadaw! Dadaw! Dadaw!
Wag niyong pansinin yung eye bags ko dahil ilang araw na akong puyat.
Nakababa na si Amon?
Opo.
Ilang araw na akong puyat. Kaya ganyan. At ngayon lang ako nakabalik din sa Kafénaman. And I'm so happy to be back.
Pwede magpusa.
Spam silog. Spam muna. At naririnig pa ang itlog. Tada!
Ngayon marami na ako sa PK.
Bakit? Yan, sarap ng ano.
Naku, nakalaki ah.
Wow.
Tama naman ang kutsara ko.
Pero, favorite ko din talaga yung spam. Tapos, ganyang luto ng egg ang gusto.
Kasi Lim.
Hey!
Pag gusto mo subuan na yun, ina.
<laughs> Kanina inaalok kita, sabi mo ayaw mo. Baka daw gusto ko siya subuan. Ah, sige.
Natatakam ako eh.
Susubuan na ang bata.
Dahil alam ko naman mamaya kapag kumain na yung, ay, kapag inilabas na yung chicken wings, alam ko naman na, oo naman, isawsaw mo naman.
Dumating. Gusto mo ketchup?
Igagaya.
Ayan, oh. Nga nga na malaki. Ang baby ay susubuan na.
Nga nga.
Sa itlog gusto ko talaga malasado.
Eh?
Malasado.
Ha? So,
Okay, kayo hindi.
Ako malasado din kayo?
masarap.
No, sarap kayo ng malasado.
Masarap, parang mas malasa.
Eh?
Tapos ay yung bawang.
Ako nga nainom ng hilaw niya, basta Tagalog.
Hmm?
Basta Tagalog lang naman, oh.
Jeng!
Hindi pa sa sabaw.
Info!
Sobrang lalaki yata ng ating manok.